At dito nga mga guys ay nagagatong na kami ng aming niluluwa. At tingnan nyo naman ang pagkakataob ng aming niluwa. At tingnan nyo naman ang gatong at parang mauubos na. At dito nga abang nagagatong si Dulo ay ako'y nanghuli ng alagad. At dito nga sa amin kung tawagin dito ay ano buho. At tingnan nyo naman mga guys ang sipit na naglalakihan. At dito nga ang aking lolo ay abala-abala sa pagtatabtab ng kahon. At dyan na din mga guys, ikatatapos ko lang ang magtapas. At habang ako nga diyan ay nagpapahinga, ako'y naghihiyaw ng alagad.
Guys, oh, inihaw natin. Ano, luto na isa, nasa sa ilalim. Isa kukunin na natin. Pasap. Ah, yun, luto na. Yung isa guys, di pa luto. Luto na rin yun mamaya.
Hmm, paano mo?
Ay, maliit.